Paghihiwalay ni na Xian Lim at Kim Chiu. At ito pala, diretso siyang tinatanong ni Kim Chiu kung ano ang plano ni Xian sa kanilang future.
What? Si- Sinasagot niya, wala.
Wala.
Kaya
Naikwento ni Cristy Fermin ang umano'y nakarating sa kanyang impormasyon kung saan hindi raw pala umano boto ang pamilya ni Kim Chiu kay Xian Lim noon pa man. Sa bagong episode ng Showbiz Now Na! Isa ito sa natalakay nina Cristy, Romel Chika at Wendell Alvarez. Mula pa pala noon, hindi na pala boto ang pamilya ni Kim Chiu kay Xian Lim. Maaaring may nakikita silang kakaiba, maaring mayroon silang napapansin, kasi bihirang-bihira yung wala halos tayong makita na kasama ni Xian ang pamilya ni Kim Chiu at kontra pala ito lagi sa mga plano ni Kim. Hindi nagkakasundo, kapansin-pansin na hindi nakikita sa mga larawan ng pamilya ni Kim na kasama nila si Xian sa loob ng labindalawa taong relasyon ng mga ito. Kung mayroon man, hindi raw ito tumatak sa isip ng publiko. Naibahagi rin ni Cristy na ayon sa kanyang source, diretsa na pala umanong natanong ni Kim kung ano ang plano ni Xian sa kanilang mahigit na isang dekada ng pagiging magkasintahan. At ito pala, diretso siyang tinatanong ni Kim Chiu kung ano ang plano ni Xian sa kanilang buhay, sa kanilang future. Wala dahil ang kanya raw prioridad ay ang kanyang karera, ani Cristy.
Pangarap, walang tuition fee ang pangangarap. Libre po tayong mangarap. Kaya lamang, ang tanong, ano ba talaga ang iyong plano para sa inyo ni Kim Chiu?
yun ang malaking tanong.
Oo. Tama.
Oo.
Kasi ang daming nanghihinayang lalo na kay Kim Chiu na sana pala kung wala siyang plano, sana pala noon pa meron na siyang pag-ibig si Kim Chiu na sinagot ng mga pagkakataon, di ba?
Sana hindi na niya sinayang pa yung napakahabang panahon.
twelve years.